Ang tawag sa trabahong ito dito sa amin ay uh, pagbabalahag. Pero ngayon mayroong uh, pagbabago sa aming paraan ng pagbabalahag na ito nga, ang pinakaunang part ay uh, i-grinder muna. Pero dito ang gamit ko ay uh, bench grinder. Yung ibang uh, nagbabalhag dito ng mga kasama ko, ang gamit nila ay uh, angle grinder. Sa akin naman ay dito ako komportable at dito rin ako nasanay, kaya ito ang aking uh, ginagamit. Matagal na po itong aking uh, mini uh, bench grinder. Binili ko ito sa Shopee. Kung hindi ako nagkakamali ay halos sa uh, ilang uh, buwan lang ang uh, ahead ng uh, anak ko dito. Kasi binili ko ito, ang anak kong panganay ay ilang buwan pa lamang. So ang aking anak na panganay ay walo na. So ito ay magwawalo na rin. Magwawalong taon na rin ito sa akin na aking uh, mini bench grinder. Ganito lang po ang binili kong uh, bench grinder kasi ang purpose naman nito ay hindi talaga yung uh, pangmaramihan o pang uh, malakasang pag-grinder. Ginagamit ko lang ito pag ako ay merong uh, babalhagan. Ang ganitong trabaho ay nakamulatan ko na sa aking uh, mga magulang. Pero ang aking tatay ay iba naman yung kanyang uh, napiling uh, trabaho sa pandayan. Yun ay yung pagsusubo ng itak. Kasi base sa kanya, yun ay magaan. Kasi ang tatay ko po ay maliit lamang na lalaki at hindi niya kayang uh, magpanday kasi ang pagpapanday po ay mabigat na trabaho dito sa amin. So mas pinili niya sa finishing, uh, finishing section ng uh, uh, pandayan. Ito po ay uh, yung pagsusubo. Yun po yung kanyang uh, trabaho. Pero sa amin naman magkakapatid ay natuto rin kami ng pagsusubo at ng ganitong pag, uh, pagbabalhag. Tapos ako marunong din ako mag-grinder uh, ng yung bagong uh, gawang itak. Yun po ay ginagrinder para mapanipis at ma-improve yung itsura ng itak.
Ito ang uh, pinakapangunahing trabaho po dito sa aming barangay, sa barangay ng Gatbo, Bacon District, Sorsogon City. Base sa aking uh, tatay na isang uh, local historian dito sa aming barangay, ang uh, pagpapanday daw ay nagsimula sa mga dayuhan na nakaabot dito sa amin, sa aming barangay, galing po sa probinsya ng uh, Albay. Yun po ay sila po ay may apelyidong Buñuel at uh, Logroño. Sila daw po yung nagsimula ng pagpapanday dito sa aming barangay at ang kanilang unang naging materyales na ginagawang uh, na ginawang itak ay yung uh, dating release ng bagon, kasi po noong una ay merong uh, mina po dito ng uh, karbon. Naaalala ko pa noong maliit pa ako ay merong mga barko na dumadaong dito sa pier dito sa amin para manguha ng uh, karbon na igagatong sa kanilang mga barko. Subalit yung pier na iyon na aking uh, nabanggit ay uh, nasira na po. Wala na po siya ngayon. Uh, meron na lang natirang uh, uh, kaunti na parte ng uh, pier na marami ng mga tumubong mga bakawan. So bali halos libo-libong itak po ang lumalabas dito sa minsan sa loob lang ng isang linggo. Dinadala po sa mga lugar ng uh, Kabisayaan, sa parteng uh, Samar, parteng Masbate, kung minsan umaabot din po ng uh, Palawan at merong mga parteng uh, Quezon. So ang uh, ginagawa po ditong itak sa amin ay mass production po. Ibig sabihin maramihan po talaga ang, ang uh, paggawa dito ng itak. Sa ganitong uh, trabaho po na aking uh, ginagawa, kuminsan sa maghapon ay nakaka uh, eighty or uh, seventy kami nga piraso ng itak. So that means talagang mass production ang uh, ginagawa dito sa amin. Yan po ay sa loob lang ng isang araw. Ngayon, ang uh, pagkakaalam ko, ang uh, presyo ng uh, pagbabalahag na ganitong uh, itak, na ganitong size ay uh, ten pesos na po. Yun po ang pagkakaalam ko kasi medyo matagal-tagal po akong hindi nagtrabaho sa pandayan, sa paggawa ng itak. Gawa ng noong mga nakaraan ay napakarami kong uh, tanggap na puro lettering, puro arts ang aking tanggap, kaya medyo matagal-tagal akong hindi nagtrabaho sa pandayan. Kung kayo po ay malapit lamang dito sa aming uh, lugar, sa Bacon, at gusto nyong uh, magpagawa ng itak or bumili ng uh, maramihan, or uh, wholesale, pwede po kayong uh, kumontak sa akin or uh, pwede kayong mag-P M sa aking uh, account sa Messenger ko po. So hanggang dito na lamang po itong uh, aking uh, video sa ngayong araw. See you next time po sa susunod pang mga videos na aking uh, gagawin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay nakaabot dito sa part na ito ng aking uh, video, paki-like, share and follow po ng aking uh, account. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking uh, F B account. Salamat pong muli.